Ito na guys, yung dive to. Oy, balatan agad. Malaki nga, manipis man. Medium lang ito. one fifty. Ganda ng sampol sa pangalawang dive. Langoy uli. Ops, danggit. Danggit buhangin. Ayusin ko ng pwesto. Nakadiretso. Ayan, sa pool. Nasaan kaya ang mga kasama nito? Sana sa parting unahan maraming kasama. Katamtaman ang laki. Langoy uli. Ito, surahan. Ganda ng silong sa corals. Yari ka. Ayun, sa pool. Nakatanggal pa. Hops, pusa. Ay, hawal na pusa ito. Andun na, sa malayo. Butat huminto. Ayun, gitik. Ay, hamol na pusa ito. Nawala nga ang manok. Pusa naman ang pumalit. At ito, solid. Huwag kang gagalaw, hot. Nakakahiya pag hindi ka tinatamaan. Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw. Buta tinamaan. Kala ko bato na naman ang tatamaan. Ganitong kulay ng solid, budlawan kung tawagin namin. Langoy naman. Langoy lang tayo ng langoy. At ito, talagbago. Nasa ilalim ng corals. Sisiguraduhin ko na ito. Oy, dalawa pala yun. Ayan, sa pool. Nakatago pala yung isa. Ayan, sa pool din. Kuha pareho. Masarap dito sabaw o kaya paksiw. Kahit prito, masarap din. Hanap uli. Ito, kanuping. Ayun, gitik. Ganito, magandang patama. Hindi nakakapalag. Langoy uli. Langoy lang ng langoy hanggang sa makarating tayo sa Iran. At ito, punong. Ayan, sa pool. Punong or galipos kung tawagin dito. Hanap uli tayo. Ito, may surahan. Ganda ng tago sa corals. Ayun, gitik. Ay, hindi pala. Akala ko gitik. Dalawa na ang surahan. Tag-isa ng ihawin ng inakay ko. Hanap uli at baka meron pa. Ops, alatan. Maamo ito. Ayun, daplis. Kasauli. Ayan, tinamaan din.
sixty hanggang seventy ang kilo nito. Hanap ulit tayo. Ito, solid. Ayun, gitik. Kung ganito sana ang mga patama, pag hindi tinatamaan, nakakahiya. Hanap ulit tayo. Oy, surahan pa. Lumabas ang surahan ngayon. Ayun, sapol. Ito, para naman ito sa ina ng inakay ko. Solve na sila. Tag-isa ng surahan. Hanap uli at baka may surahan pa. Ito, manitis or timbungan. Yari ka. Ayun, gitik. Timbungan, manitis ang kilalang tawag dito. Langoy naman. Ito, manitis pa. Ayan, sapol. Ang isdang may balbas. Masarap na luto dito, paksiw or prito. Hanap ulit tayo. Ops, balatan. Ito ang balatan na matang itik kung tawagin. Pag ginahawakan ito, nalabas ang maputi. Pag dumikit sa guantes at sa silo, hirap tanggalin. Kaya ipinapahid namin sa bato para matanggal itong puti. At ito may isa pa. Parehong malaki. Matang itik din ito. Tanggalan ko ng maputi at baka dikitan ang guantes ko. O kaya ang silo, hindi matanggal. Madali lang naman ito alasan itong mapuputi. Ito namang isa. Ingat-ingat lang at baka malagyan ng kamay ko. Yun pa, dinikitan na. Sabing mag-ingat. Ayan na, di na matanggal. Aray! Iniingatan kong hawakan at baka dikitan pa ako. Ando na, nagdikitan na sa kamay ko. Yun lang, dumami na ang dikit sa kamay ko. Ayaman na yan. Ang big nito, eighty hanggang one hundred ang bilihan. Isang piraso. Hanap ulit tayo. Ops! Kanuping! Ayun! Gitik! Sapol sa sentido.
Oops, aso. May isda dito. Surahan, malaki. Palabasin ko muna bago ko panain para magandang patamaan. Sige, labas. Unting labas pa. Unting-unti na lang. Tumalikod pa. Yan, humarap. Ayun, sapul. Nakatanggal pa. Ayan, sapul pa. Di ka na makakawala dyan. Ayos, meron na ang dalawa kong inakay. Mayroon na rin ang ina ng inakay ko. Ito, para naman ito kay Kumare. Bigyan man natin si Kumare at si Kumare nabigay din pag wala kaming ulam. Maganda at lumabas ang surahan. Nakaapat na tayo. Sana meron pa. May isda dito. Mungit. At merong isdang pula dito, lambingan. Nasa pinakailalim. Tumago. Andun sa pinakailalim. Andyan na. Ayun, sapul ang bato. Ay hamal na yan, hindi tinamaan. Lalong pumasok sa ilalim. Puntahan ko dito sa kabila. Wala dito. Sana lumabas pa. Andun, sa unahan. Yari ka. Tumago. Ito. Palabas na. Ah, ayun, sapul. Tinamaan ka din. Oy, may kupa pa. Aba, hindi ko napansin yung kupa pa. Ando na. Kanina pa ako nang pabalik-balik, hindi ko napapansin. Damputin ko muna. Pasuot na. Huli ka. Thank you, Lord. At nakakupa pa. Kwartang linaw na ito. Buti na lang at lumangoy. Hindi ko sana mapapansin. Hanap uli. Ito, solid. Parang mailap ito. Sapul kang bato ka. Ay, hamal yan. Hindi tinamaan. Kasauli. Ayun, daplis. Pasmado na naman ang kamay ko. Isa pa. Ayun, sa tubig tumama ang pana. Ando na sa malayo. Basta solid lagi akong pinapahiya. Ito, solid pa. Pag hindi ka tinamaan, kukulatahin na kita. Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw. Mabuti at tinamaan. Mabuti at nagpatama. Takot makulata.
Budlawan, kung tawagin dito ang ganitong kulay na solid. Masarap dito, kilaw. Hanap uli. Hanap lang ng hanap para makarami agad. Ops! Surahan! Nasa pinakailalim. Malaking surahan ito. Kaya lang baka hindi magkasya sa butas kapag pinana ako. Pwede na ito. Nakatalikod, sa buntot ko patatamaan. Ayan, sapol. Dala ka palabas. Ito ang kagandahan sa pana na may sima. Mayroon ng inakay ko. Ina ng inakay ko, meron na rin. At si kumare, meron na rin. Ito, para naman ito kay pare. Pero wag, hindi ko bibigyan si kumpare. Baka makahalata na nabigay ng pangulam sa amin si kumare. Sige, labas pa kayo mga surahan. At ito, danggit. Hindi gumagalaw. Siguraduhin ko na ito. Ayun, sapol. Danggit buhangin. Masarap ito. Masarap pakatinik. <laughs> At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ito guys, ayos pa man yung pangalawang dive. At nag-uutay-utay na rin kami pauwi. Oras alas tres, madaling araw.
Hibas. Ay, hindi pa mabagasayad oh. Ayos pa man pala. Isang kahon. Alin? Yes, surahan. Baka mag-ihaw yung inakay ko. Kalmadong masyado. Dito. O sa labas.
At ito yung kita sa dalawang dive namin kagabi. seven thousand six hundred sixteen. eight sixty-four yung puhunan. Bali, one thousand three hundred fifty bawat isa. Yung balata na nakuha ng kasama ko, nag two thousand five hundred eighty-six. Pinag-apat, six forty-six bawat isa. Bali, one thousand nine hundred ninety-six bawat isa sa amin. Maraming salamat ulit kay Lord at may panibago na naman kaming pandurudugtong.